Hi guys! This is Midnight Master Blue sa aking YouTube channel and then sa official page. Ay tuturuan ko po kayo kung paano mabuksan yung TikTok nyo dito sa Hong Kong. Di ba alam naman natin po na ban dito yung TikTok sa Hong Kong. So, unang-una, gagawin po natin kung nakasaksak po dyan yung SIM card nyo sa cellphone nyo ngayon, tatanggalin nyo na. Tatanggalin nyo po, yes, tatanggalin nyo po yung Hong Kong SIM card nyo po sa cellphone nyo. Then, mag-connect po kayo sa Wi-Fi. Yes, sa Wi-Fi only. Then, pag natanggal nyo na po yung SIM card nyo at nakakonect na po kayo sa Wi-Fi, pupunta po kayo dun sa apps ng TikTok nyo. Hindi po tayo gagamit ng VPN or any apps para mabuksan yung TikTok. Ang gagawin lang talaga natin ay tatanggalin natin yung SIM card ng Hong Kong, then mag-connect sa Wi-Fi, then pupunta tayo sa apps ng ating TikTok. Pagkapunta po natin sa apps ng ating TikTok ay i-refresh lang na po natin siya ng i-refresh. Kapag hindi pa rin siya mabubuksan, ang gagawin po natin, ilalog out po natin siya and then mag-log in, then refresh. Promise, gawin nyo po yan kasi yan din po yung gamit ko ngayon. Good luck! Bye-bye!